Hello mga malditas! Welcome back to my channel. Ayan, pumunta kami dito sa bukid, dito sa Bali, Indonesia. Kaya let's explore together guys. Ang ganda dito sa kanilang bulubundukin, dito sa kanilang hotel. Let's go, let's go!
Good morning guys! And it's our checkout day dito sa Intercontinental Bali. So, pupunta naman kami ngayon sa Ubud guys. So, ayan, nakapack up na kami. May ano sa palablab, may sakit sa palablab. Tapos, yan oh, yung view. Tada! So, we're going in a few minutes. So, let's go, let's go! So, yan guys, nakapag-check out na kami guys. Nag-order lang kami ng Grab taxi. Grab na taxi pa. They're already there? Guys, nandito na yung Grab namin.
So, ayun nga guys, ipapakita ko sa inyo yung mga <laughs> streets ng Bali. Very, very similar siya sa Pilipinas, sa ating mga probinsya. Tapos, yun nga, yung may mga karinderya-karinderya, may mga sari-sari store, tapos may mga display sa mga streets. So yan guys, after 2 hours yata mahigit, dumating na kami sa aming hotel dito sa may bukid.
So hi guys, we have arrived here. <laughs> Ang buhok ko kasi super kulot. <laughs>
So yun nga guys, nandito na kami sa kanilang lobby area. Very spacious, tapos very clean, very malawak. Tapos ayun na nga, tapos pinakitaan nila kami ng kanilang mga daily activities dito sa kanilang hotel. Tapos dito naman guys, nakapasok na kami sa aming hotel room for mga 2 nights yata ang nabook namin ni Palablab. So ayan ang kanilang bedroom area. So dalawang bed, maliit na bed. So sabi ni Palablab, let's put them together kasi hindi siya makatulog kung hindi ako katabi. Ayan, diba? Sana all. So it's the same as usual. Tapos ito ang kanilang balcony area. Tapos medyo maluwag-luwag din naman siya guys. Siguro ito yung ano nila, <clears throat> space nila sa mga deluxe rooms. Tapos ito ang kanilang toilet. May pagka, ano, may parang bago siya na parang hindi. Tapos, ewan ko ba, ayan oh, parang yung kanilang toilet parang hindi masyadong na linisan. So ayan, dito naman tayo sa kanilang balcony. Ang view from the balcony, from, ito na nga, so nagpabukid kami guys. So ayan, very green.
Very, very fresh ang hangin. Tapos, napakagandang tingnan. Ayun yung kanilang swimming pool doon sa baba. If you can see the blue area there. Tapos sa baba, meron pa silang mga rooms. Tapos, napakalaki na kanilang property. Meron silang rice field doon. Meron din silang mga garden area doon. Tapos, meron pa silang mga villas to the right. Tapos, mga maya-maya, ipapakita namin sa inyo ang kabuuan ng kanilang mga amenities at saka facilities dito sa kanilang hotel. Dito sa may Ubud. Ayan, nakikita niyo yung kanilang travelator, elevator, lift whatsoever. Kasi napaka-steep ng daanan pababa. So, ayan guys. Punta na tayo. Andyan tayo sa kanilang lift elevator area.
So guys, pupunta tayo sa baba guys kasi merong swimming pool doon. Tapos tingnan natin kung ano yung view.
Yun nga guys, nakapasok na kami, nakasakay na kami ng kanilang parang transparent na parang elevator. Tapos meron din mga Chinese. Chinese yata yan sila. O mga Malaysian kasi yung Malaysia malapit lang talaga sa Bali or Singaporean. Di ko alam. Di ko tinanong. Kayo na magtanong. <laughs> Basta mga parang Chinese looking na mga turista. Ang room yata nila ay nasa baba. So ayan, nagkasabay kami kaya nakaharang sila sa aking camera. Pero ayan yun na guys. Ayan. Tapos, medyo malayo-layo din. Tapos, pagbaba namin, dyan kami bumaba sa kanilang, parang buildings, sa kanilang mga rooms dyan sa may malapit sa swimming pool. Ayan, tapos yun yung room namin doon sa taas. Tapos yan na, baba na tayo guys sa kanilang pool area. Ayan, meron bang madami-daming hagdan. Ayan. O, di ba parang prinsesa lang, parang mansyon. O, di ba ang ganda. Pero pag may properties kayo ganito guys, no, napakamahal siguro mag-maintain. Ayan yung kanilang mga villas doon sa may right side. Ayan yung parang bahay-bahay. Tapos meron silang mga separate swimming pool din dyan. Kaya lang may separate entrance sila. So hindi namin maipakita sa inyo kung ano yung kung gaano kaganda doon. But anyways, nandito tayo sa mga poor area. <laughs> Yun lang aming ma-afford. Tapos, ayan na nga ang kanilang koi pond. Very popular talaga ang koi pond dito sa Bali. Ayan. Ang ganda. Tapos, yun na nga, punta na tayo doon sa kanilang pool area. Tapos, yan yung kanilang restaurant dyan, guys. Tapos, dyan naman yung kanilang parang lobby din.
Ang kanilang daily activities, yung kanilang meeting point for the daily activities na inihanda nila sa kanilang mga guests. Ayan. So, napakaganda ng kanilang nature, na kanilang scenery na parang ni-landscape nila. O, di ba? Ayan. Medyo may ano siya guys, medyo may kalamigan siya dyan kasi nga nasa bundok na kami. So, ang temperature much cooler sa Bali. Tapos, hindi siya masyadong mainit guys kasi nung naglanding kami sa Thailand, ano siya guys, heat wave na, in the middle of the heat wave. Pero sa Bali, hindi pa summer dyan. So, ayan, may iba silang ano, season. So, ayan guys, very cool. Tapos hindi masyadong maaraw. Ayan, parang uulan na nga yata. Ayan, ang ganda ng kanilang pool area. Hindi masyadong kalakihan pero enough. Ayan, pasaway, tigas palablab o pasaway. Ano ba yan? Nilagay niya yung paa niya sa <laughs> swimming pool. Tapos meron doon yung tinuturo ko guys, yun ang kanilang mga garden area. So ayan yung view ng building from there. Ayan, puntahan natin yung kanilang garden area. Tapos meron din silang football pitch doon sa may medyo likod. Yun nga, very, very malawak ang kanilang properties, tapos very clean. So ayan, parang fake ang kanilang mga grass, ang mga talaga, ang grass nila guys. Tapos very green. Tapos yun nga, ano, tumapak-tapak ako to feel kung totoo ba o hindi. Totoo nga naman. <laughs> Tapos, ayan nga, imagine nyo na lang guys kung, no, kung kayo ang may-ari ng property na yan. Diyos ko, napakamahal mag-maintain. Tapos, napakahirap i-manage siguro ang property na yan. Diyan naman yung tinuturo ko yan guys, yung parang may bahay-bahay dyan. Yun, meron silang vineyard. Parang tumutubo din yata yung mga vineyard grapes dyan. I feel. Ayan. Ayan, enjoy the view guys. Tapos ang ganda, napaka-fresh ng hangin. So sana all. Ayan, meron silang fish pond doon oh. Hindi ko masyadong napansin yan. So let's go, let's go, explore.
Strawberry. Wonder what they do there. Where do they play badminton? Don't tell me here. Langan-langan lang. I think they play badminton, but you know, like amateur-ish.
Yan oh. Nice ba ya? Where did I see their football thingy? Football pitch. Tilapia? Ang ganda ng view oh.
So yun nga guys, nag-travel kami ng 2.5 hours tapos di na kami nag-lunch. So dyan, kain na naman tayo guys.
So ito yung starter namin guys, Vietnamese rice paper rolls, tapos ito yung salad.
Ayan, ang Vietnamese ang peg ko dyan. So meron silang Vietnamese rolls. Si Palablab naman nag-salad pati. Ano yan, parang basta salad, parang Italian salad siya. Tapos ako nag-burger, siya naman nag-Vietnamese. <laughs> So sabi ko sa kanya parang baliktad yata yung order natin. So anyways, ayan, kain muna kami guys.
Can't see you. Move here a little bit. So hi guys, lunch. <laughs> It's 4 o'clock. Half lunch, half dinner. It's ready.
So di ko alam guys kung bakit kami tumatawa ni Palablab guys, na parang kinikilig <laughs> kami. Tapos di ko na maalala kasi I don't know kung ano yung pinag-uusapan namin, basta bigla na lang kaming nag-smile. Kasi parang ano yata <laughs> yung sa waiter yata yun, meron siyang sinabi tapos ano na parang ano, natawa kami ba?
Salad o fresh. Crunchy ba? Crunchy.
Tapos thank you for watching. At saka don't forget to subscribe kung bago kayo sa aking channel. Tapos free lang naman ang mag-like guys. Mag-like na kayo please.
Nice. They put different ham. I thought it was bacon, not there.
So ayan guys, nagutom ulit sa Palablab. Sabi ko, snacks na lang muna tayo kasi ano, kakakain lang natin. Tapos ayan, ako ano ba yung in-order ko dyan? Parang strawberry milkshake. Tapos si Palablab nag-order ng pizza. Tapos hindi niya masyadong nagustuhan. Kaya, ayan, hindi niya naubos. Ako naman, ang in-order ko, milkshake. Tapos, itong favorite ko na pisang goreng na specialty ng Indonesia. Pisang goreng. Na parang ano sa atin guys, parang banana cue ba? Or maruya. Something like that. Anyways, bye-bye!